Magandang magandang araw po mga kawangis ko kung saan man sulok ng mundo. Ito ang inyong lingkod Anton Ulson sa mga kapwa ko dyan OFW. Sa mga nakasubscribe na dyan, shukran kater. Sa mga hindi pa, please subscribe my channel and likes my videos. Ngayon, pag-uusapan natin <laughs> muna ngayon si Trililing. <laughs> Tignan mo. Antonio Trillanes may warrant of arrest. Nako, clap-clap muna tayo dyan. Clap-clap muna dyan ang mga DDS muna dyan. <laughs> Kasi nga, may hawak na siyang ano. <laughs> May hawak ng tarpaulin si ano, si Trililing. <laughs> Sana mabulok na to sa kulungan eh. Kasi masyadong mangaw-ngaw. <laughs> Basahin mo muna natin yung kanyang ano, ang nakalagay. Antonio Trillanes may warrant of arrest. Naglabas ng arrest warrant ang Quezon City Court laban kay dating Senator Antonio Trillanes kaugnay ng kanyang false testimony. Narinig niyo yun? <laughs> False testimony. Kasinungalingan. Matapos ang reklamong inihain ni Davao City Representative Paolo Duterte kaugnay ng umano'y maling pahayag nito sa isang pagdinig sa Kamara noong 2024. <laughs> So nagbunga. Nagbunga ang pinile na kaso ni Paolo Duterte. Nako! Huwag niyo na nang palabasin yan. Dapat walang bill yan, no? <laughs> Ito kasi lalaking tong mamang to na si Trillanes kasi talagang mangaw-ngaw. Yung parang marites, marites pa siya sa mga marites. <laughs> Tragisan. <laughs> Tapos ngayon, di ba matatandaan nyo, ang kinakalaban na naman niya si Leni Robredo. Parang lahat na lang niya kapag hindi umayon sa kanya, <laughs> talagang kinakanti niya eh. Parang gusto niya talagang mawala sa kanyang paningin, sa kanyang mundo, yung mga taong hindi umaayon sa kanya. Tingnan mo, buti naman. <laughs> Buti naman. May hawak ka ng tarpaulin si Trillanes. <laughs> Sana wala tong bill to para gusto ko naman siya <laughs> maghawak ng rehas ng matagal. Sa bagay nakahawak na to ng rehas eh. <laughs> Yung panahon ni Gloria Macapagal. So gusto ko maulit to eh kasi nga talagang binabastos niya na palagi yung mga ano, yung mga Duterte eh. <laughs> Lupit ni Trillanes, no? Parang walang kasawa-sawa maghawak ng placard. <laughs> Hindi mo alam kung impi ito, no? Kasi may sariling mundo talaga to si Trillanes eh. Awan ko sa karami-karamihan ng mga tao sa Pilipinas, talagang ang talagang binabalahura niya lagi yung mga Duterte. Hindi ko alam kung ano talaga ang ginawa ng mga Duterte na kasalanan sa kanya, kung bakit gigil na gigil <laughs> siya. Kung gusto niya, parang gusto niya burahin sa mundo yung mga Duterte. <laughs> <laughs> Kulang pa nga yan eh. Kulang pa yan sa kanya sa mga ginawa niya. Tapos nagmamayabang pa yan si Trillanes na isa daw siya na nag-file ng hindi impeachment, yung para makapunta sa The Hague, kaso para kay Digong para mapunta sa The Hague, di ba? Isa siya yan nagmahilig magngaw-ngaw. <laughs> Ngayon magngaw-ngaw ka dyan. <laughs> Magngaw ka dyan sa selda. Sana wag nang makalabas yan. <laughs> Na tuluyan na yan. <laughs> Diyos kumyo. Diyos mio Marimar, nakakatawa na. Ito is magandang balita to sa mga DDS supporters. Ang isa itong mga hanayupak na to, buti. <laughs> Nabigyan ng kaso to ni Paolo Duterte. <laughs> Natutuwa ko lang, natutuwa ko. Kasi nga yung mukha ni Trillanes talaga hindi na <laughs> parang pinagsakluban ng lupa't langit. <laughs> Hindi ba bago natin ituloy ito kay yung kaso ni Paolo Duterte kay Trillanes o kay Trillanes. Nagbigay din po ng statement pala si Mayor Baste. Oh, dito panoorin natin, oh, yung tungkol sa impeachment trial doon na nangyari sa Senado. Na lahat daw ang mga nangyayari kay VP Sara at sa mga Duterte ay isang political o isang political motives lang para sirain sila sa pagkakandidatura. Panoorin natin. Ito. <laughs> Sana hanapin natin. Ito, yan. Ito.
I'm going to say what I said before, and from the beginning, it's a political scheme. It's a smear campaign against the Vice President.
Pero kung para sa mga Duterte ay paninira lang ang impeachment case, para sa mga nagsampa at nagsulong nito, paghahanap ito ng pananagutan sa aniyay questionableng paggastos sa pondo ng bayan.
To even look into what he's saying, because nothing really good comes out of his mouth.
Nakatakda namang bisitahin ni Baste ang ama niyang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC Detention Center sa The Hague. Ayon sa kanya, pumayat na raw ng husto ang kanyang ama.
Any other person that would be in detention would be depressed and you would have trouble eating. But cognitively, he's okay. But he's not a young person. He's old.
O, di ba? Malinaw pa sa sabaw sinabi ni Mayor Baste na lahat naman ng nangyayari ay political lang. <laughs> Ang sarap hulihin na sa ang harap hulihin na yung mga unyang diyan sa ano no, sa gobyerno. Buti naman na pupunta siya sa The Hague ulit. Para siyempre ikaw naman magkaroon ka ng magulang mo tapos doon nakakulong sa ibang bansa. Ano bang pakiramdam mo? Ano ka manhid?
Masakit din sa pakiramdam bilang isang anak na yung magulang mo ay nakakulong sa ibang bansa. Napakahirap yan. 'Di ba? Tapos ang dami pang mga batikos ang nangyari sa kanila, ang dami pang mga bashing, parang lahat yata ng mga Duterte gusto nang mawala sa mundo. <laughs> Gusto mo mawala sa mundo, pero ang nakapagtaka lang dyan, ang dami pa rin supporters ng mga Duterte, no? Simula 2016 hanggang ngayon, ang dami pa rin. Kahit mga OFW, ang dami pa rin kami mga OFW, ang dami pa rin sumusuporta sa mga Duterte. Siguro kung ang nangyari ngayong election ngayon, kung si VP Sara o naging presidente, siguro lahat ng mga big projects ni Pangulong Duterte, ni Digong, siguro ngayon tapos na. Napapakinabangan na, lalo na pa doon sa Mindanao party ng mga big projects doon sa ano. Siguro ang ganda na ngayon yung Mindanao. Tapos yung mga proyekto dito namin sa lalawigan ng Palawan na hindi rin natapos sa panahon po ni Digong. Lalo pa yung mga airport na naputol din, hindi natapos yung mga ginawang proyekto. Sana tapos na ngayon. Ay ngayon nakapinding lahat po ng mga project dito sa lalawigan namin na mga airport, kung ano pa diyang mga proyekto na binibigay during Duterte's. Sayang lang. Sayang. Kung bakit ito pa yung mga unyangong nanalo sa gobyerno. <laughs> Kasi kapag talaga bangag ang nanalo, wala talaga maisip na matino eh. <laughs> Eh, tignan mo naman to. Tignan mo naman to si Trillanes, ang tagal na, hindi nga nananalo sa pagka-senador last year, ang pag tumakbo 2019. Tapos hindi rin nanalo to sa pagka mayor, pero bida-bida pa rin siya, di ba? Mangaw-ngaw pa rin to ang hinayupak na to. O ngayon, magdusa ka. Sana diyan ka na mabulok sa kulungan. <laughs> So anyway, highway mga kawangis ko, diyan lang muna, ito lang muna tayo ha. <laughs> Sa mga hindi muna nakasubscribe, diyan please subscribe my channel and then bye-bye muna sa ngayon.